Hundred, natagtigaw, no?
Kay Father's Day man mga dude no, magdagan-dagan ta sa kadalanan ug laagon nato akong amahan.
Good morning mga dude, no? Naa na ta sa Monong Bridge, no? Oh? Ni gawas na si Haring Adlaw. Wah, naa ta sa Buena Vista, oh? Neighbor dito, tagyag. Oh, nailugo. Perfect! Di ba? Dayan gyapon ta. Welcome to San Antonio. Barangay San Antonio, no? Oh, nindot ta maligo eh. Nindot kayo maligo diri. Mas atbang ang dagat. Hindi si kapagad, no? Missing. Ano ta sa Bugsay, bugsay, bugsay. Oh, isda, lagi na isda. Hundred. Ano gaya na isda ni? Oh, terus kubi pa. Ah, uy, uy. Isda, no? one hundred. Kasab, balibadon. Linaw kang dagat to. Go. I love Matho. Ano ta sa Lubcon Falls. So, naa ta sa Mabahin. Wag Mabahin. Mga tao diri, oh, nanglimpyo silang dalan. Masyado tayo, no? Nagutan. Oh, abot na tagtigaw, no? Baklay man ta, baklay dagdanan. Pwede ko lang naman ang perla. Ngayon ako ng tubig kay two hours na. Ah, diba? Nami ayang. So, dito ko lang mga inday. Yan, yan ako sa tindahan. Walang tao. Ayo! Ay, speaker sa balay. Walang tao. Yan sa mga inday nakaon. Maayong Pasko tagbalay. Niya ako kaninyo naglipay. Hello, bye-bye. Magdasa ko. Bye-bye. Si Mama Inday. Na, sama. Pa, tubo. Pa, thank you. Ay, taga tuto. Padulong tayo sa San Antonio. Hello pa. Good morning, no? Ah, sagbot naman eh. Oh, mapagit dala sundang ba? Luwi kay paminaw, no? May naglubong sa unahan ba? Luwi kayo. Kaya mga dude, pili na ta. Kay init na ngayon. Nakatambay na tayo dito mga two hours, no? So, babalik na tayo, no? Na lang, Matho. Ulit na tayo mga dude. Init na kayo. Sa oras, oh? Alas diyes, forty City sa Ninita. Muna siyang Mangkagang Island diri sa Tandag City, no? Tinaw kayo ang dagat. Huh? Klaro kayo diri sa Matho. Ah, init kayo. Bye. Welcome to Tandag City. Woo, taliksik gamay, thank you Lord. Unta, ano lang Lord, minutes. Bali sa ilugo ato kita ini sino ni? Sino Brad? Iyo. Oh. Ah, si Brad. Oh, para bangko kaya dito lugo kila ito sa bang, oh. Brad P J. Brad P J, oh. Yan sa bayaman isano nga di. Mo yung paborito laga nan sa akong mga amigo na taga Tandag. Isko daw kay diri ah. No? Kanya ha. Mo ning airport sa Tandag City, no? Wow. Hundred, natagtigaw, no?
Kay Father's Day man mga dude no, magdagan-dagan ta sa kadalanan ug laagon nato akong amahan.
Good morning mga dude, no? Naa na ta sa Monong Bridge, no? Oh?